Ano ito?
Sino ba yan? Si Reniel?
Eh, magmumukbang mga idol. Mukbang tayo.
Sabi mo sa tatay, bukas, sabi mo ay, sabi mo bukas.
Tatay!
So, mukbang tayo ngayon mga idol, mukbang. So, kakaiba ang ating content ngayon mga idol. Tayo magmumukbang naman ngayon. Pahinga muna tayo sa buhay probinsya. Ate, oh.
Ilan?
Gago sa ate. Iba isa.
Lima.
Ito mga idol, oh. Mukbang tayo ngayon, mukbang. Salamat doon sa mga nagsipag-subscribe ng aking channel mga idol. Salamat. Malapit na tayong ma-monetize. two point five million views. Salamat mga idol, salamat. Hmm. Asawa ng pinsan ko. Ate Josie. Jo Josie nga ba ate? Josie. Madalang, madalang kong maka, ano, mamit. Anak niya.
Ano pangalan mo YouTube mo?
Mister Calleja T V. Nagbablog ako nini.
Ano?
Nagbablog ako.
Anong pangalan?
Mister Yung aking apelyido, Mister Calleja T V. So, mga idol, tinatanong ko anong pangalan ng channel. Mister Calleja T V.
Calleja, di at pinsan niya ng tatay.
Oo, anak ka na tiyo, ang nandun ako.
Tapos magkakaroon ka na ng bola.
So, mga idol, oh.
Uy, may nag-vlog ko.
Ito.
Ilan?
Isa lang.
Isa lang.
O, dito sa amin sa Mauban, Quezon ito.
Ah.
So, kak o, pahinga tayo sa bukid, pahinga. Dito tayo sa bayan.
Bana!
Eh, mga idol, oh. Ay. So, kakaiba ang ating content kayo. Ayun, ang Kuya Charlie, oh.
So, what's up, guys?
Pinsan ko, pinsan ko, mga idol.
Here we go again in...
Ngayon, ito mga idol, pinsang, pinsang buo ko. Salamat din sa mga hindi nag-skip ng ads.
Ay, oh, ayan na.
Ah, ito pala, tubig.
Pupunta sila sa ano.
Tatay.
Ay, wari, kinuha mo sa akin.
Nakakauhaw mga idol, nakakauhaw.
Ay, ba't ito naririto? Nasaan sila?
Gamit niya ang tiador.
Ito mga idol. Estudyante, mga estudyante ng F C.
Ay, ang tsinelas niya, Ador, nawala nga. Ayan.
So mga idol, Mauban, Quezon. Sige mga idol, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Salamat sa panonood.
Wala naman sila pa.